Mama. Mama. Ya. Ya. La, kwarta. Ya.
Ha?
Kwarta.
Ano yan?
Hagbong.
Ha?
Kwarta.
Ano yan?
Kwarta nagbong.
Ha?
Nagbong.
Money? Kanina yan?
Imo.
Ha?
Imo.
Sakit? Meron ba akong pira dito?
Tagak kung gudi mo ka ganina.
Ano, hulog? Baka sa'yo yan.
Dili mo ni ako gol.
Ano yung dala mo?
Mais.
Ha?
Mais.
Para saan yung mais?
Baligyan ako.
Ha?
Baligya.
Mais?
Oh.
Makain yan?
Oh.
Hindi pwede makahingi.
Ay dool ya.
Ha?
Ay dool.
<laughs>
Hilaw pa man na.
Sakit, sakit. Kala ko luto na ba? <laughs>
Dili pa man magkaon kay hilaw pa man na iya.
Ah, ganun pala na.
Ang galing! Ang galing!
Sige, alis na lang ako.
Mo kwarta ya.
Ha?
Mo kwarta.
Ay, ano, sa akin ba talaga yan?
Oo.
Ganun ba?
Oh.
Okay. <laughs> Alis na lang ako, ha?
Oh. Ang mais.
Ha? Akin na lang to, ha?
Oh, sige.
Ha?
Oh.
Saan ka wala punta?
Didto.
Sa?
Didto. Baryo.
Anong gawin mo?
Baligya.
Ay, binta mo yan?
Oh.
Bilhin ko na lang yan, oh.
Ayaw na, wa na kay kuan kwarta.
Ha?
Wa na kay kwarta pagkaon.
Bilhin ko na lang yan ba?
Ayaw na.
Ha?
Ayaw na.
Sure ka?
Oh.
<laughs> Ano lang, <laughs> naghanap kasi ako ng mga taong pwede kong tulungan.
Nag-unsa day ka diri ya?
Sakto naman nakita kita. Ikaw lang mag-isa dito?
Oh.
Yung magulang mo?
Andon.
Ha?
Andon.
Sino kasama mo dito?
Ora isa.
Ikaw lang?
Oh.
Halika muna dito. Dito ka muna. Dito ka muna dito. Kuha muna dito. Ano, sa totoo lang, itong pera, para sa'yo talaga to.
Talaga ya?
Hmm, para sa'yo talaga to.
Baka galing yan sa kuan, sa dautan.
Ha? Ay, hindi, hindi. Para sa'yo talaga to. Bigay to ng team namin, oh, para sa'yo.
Talaga?
Dahil mabuti kang tao, ha?
Oh.
<laughs> Binalik mo sa akin yan ba? Ano, ito lang. Ano, magkano naman binta nito?
Tag kuan na ya, tag 10 ang kilo.
10 piso lang.
Mao ra man gud na among kuan niya, among panghanap buhay namo dere kay wa may bugas palit, gisugo ra ko ana.
Ah. Sino nagpabinta?
Kung lolo akong lola,
Saan pala magulang mo?
andon.
Saan yung mama mo?
Nagtrabaho man to akong mama niya, akong papa gibiyaan ako.
Ay, iniwan kayo?
Kay na pud may gibiyaan sa akong papa.
Pawis na pawis ka na, oh. Tapos ano.
<laughs> Sabi no, hindi ka ba natakot dito, no?
Lisod man kayo ya.
Ha?
Kani kwarta ko na ni.
Sa'yo na yan.
Salamat kayo ya. Salamat kay Kol, wa mo gimiban diri kay si Papa gibiyaan nami.
Hmm?
Gibiyaan nami sa among papa, wala na magikuan. Bata pa ko gibiyaan nami.
Ganun ba?
Oo.
Kawawa ka naman pala, no?
Salamat kayo, Nicole.
Bali yung mama mo na lang nagpalaki sa iyo.
Kung lulo ko kung lula. Nga kung mama ko nagsuporta sa amo ah.
Ganun ba?
Mm.
Ano lang ha, meron pa kong kasama ha. Hindi kayo.
Ate,
Unsa man na ya?
ito para sa'yo to. Yan sipag mo.
<laughs>
Grabe na bata ba?
Sabi bata to, no?
Sipag-sipag ni ate, no?
Grabe, isang sakong mais.
Siya na nagbuhat niyan?
Binibinta niya.
Batam rin ni amat.
Sumubra mo. <laughs> Mga ilang kilo yan ate?
15.
Ha?
Ah, mga 15 kilos.
Mga 15.
Sanay ka na ba dyan sa mga mabibigat?
No.
Grabe no, buti nga bata ba?
Hmm?
Napakaganda pa no?
Oo.
Wala ka na palang papa? Wala na?
Iniwan daw sila.
Sige.
Ano ba yung ano dito? Yun dyan talagang trabaho mo, magbinta ng ganyan. Nag-aaral ka pa ngayon.
Yun, napakasipag, no?
O ano, baka gusto mo ano, mag-working ka na lang sa akin.
Sila lolo, sila lola.
Di mo maiwanan.
Hmm.
Ayaw niya.
Oo, mahirap talaga.
Di, baka pwede kausapin naman yung lola at lolo mo.
Hindi na ko sila bayaan.
Ayaw niyang iiwan yung mga lolo at lola niya.
Pwede sana siya mag-working sa akin, manager ba? Paralin ko, manager.
Oh, pwede naman. Pero ayaw niyang iiwan yung ano niya.
Kung siyempre, napamahal na.
Mahirap na niyang iiwan. Oo.
Matagal na, ilang taon ka iniwan kayo ng papa niyo?
<laughs> Hmm.
Ko alam.
Ano,
Ah, baka pag anak pa na, simula pa.
Ah, hindi ano. Oo.
ang tagal.
Paglaki mo, wala talaga, di mo na talaga nakita yung papa mo. Kung gusto mo hanapin yung papa niya, no?
Grabe, no?
Ayaw na lang.
Okay ka lang din kayo.
Ah, hindi na.
Ah, nasanay na siguro na wala na yung papa niya.
Hmm.
Di niya alam, napakaganda yung anak niya,
Okay lang yan, ha? Oo, okay lang yan, ha?
Oo.
iniwan niya lang.
Yung mama mo, saan nagtrabaho?
Sa malayo.
Ah, sa malayo.
Hmm.
Pero nagpadala gyapon sa mua.
Ah,
Ah, nagsuporta
Ah,
nagpapadala pa rin.
pa rin yung
Okay lang at least,
okay lang yan, oh.
okay. Walang problema.
Ano lang, ate?
ano sila ba?
Anong samahan ka na lang namin, ibenta natin to. Okay lang sa'yo?
Tabinta natin to, tapos ano, para di ka na maglako. Malayo ba yung bintahan niyan?
Ha?
Napagid dito sa baryo, pinakalayo.
Ah, sige lang, okay lang. Maang sasakyan, madaanan.
Ano? Hindi.
Dili.
Ah, di na pala.
Ay, hindi pwede, no?
Paano yan, manager?
Di, bigyan lang natin.
Hmm.
15 kilos niya, tag 10 ang kilo. Magkano?
150?
150.
Hmm.
150 lang, no? Grabe naman.
Oh, sige, walang problema yun. Bigyan lang natin ng 1,000.
Ano?
1,000 na lang.
Yung pag-aaral mo, okay lang ba? Nurse student ka? Honor?
Grabe, no? Honor
Ay, uy, honors
Oh,
student pa.
pa, oh.
Grabe.
Di, normal talaga yan.
talino pa.
Basta po nga ganyan yung mga bata.
Mm.
Matatalino yan kasi
Nagsumikap
Nagsumikap po.
sanay oo.
First honor.
sa paaralan mo.
Honor?
Third.
Oh, third.
Ay, third honor.
Third
Oh,
Oh, grabe, no?
honor.
bright talaga, matalino.
Sayang.
Talino, no?
Matalino. Tatlo kayo? Tatlo ilan?
Dami.
Ah, madami.
Ah, dagan, dagan.
Di,
Akala ko tatlo. First, second, at saka third.
wala eh. Sa kanya, third ako. Malapit, muntik na ako maging cum laude.
<laughs> Sayang.
Oh, katabi ko yung cum laude.
Bakit? <laughs>
<laughs> Oh, malapit lang talaga, no?
Oh, napakalapit lang.
<laughs>
Ako wala akong pinag-aralan eh.
Pero ano ha, ano, ang importante, magpatuloy ka lang sa pag-aaral mo, ha?
Opo.
Mm. Huwag kang mag-alala dahil maraming tutulong sa iyo kasi masipag kang bata, no?
Mm.
Ano lang, focus ka lang sa pag-aaral mo, ha?
Oo, yun lang talaga.
Para lang makatulong rin sa, makabawi ka rin sa lolo at lola mo na nagpalaki sa iyo, no?
Pagsikapan mo na makatapos ka.
So, hindi na tayo magtagal, no?
Hindi, bayaran ko lang siya sa mais niya.
Ah, sige, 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 sige.
Ah, sige, sige. Bigyan ko lang siya ng libo na lang siguro. Pang extra na lang niya.
Ay, uy, yun, no?
Salamat kayo ya.
Basta mag-aral ka ng mabuti ha.
Mm.
Ipagpatuloy mo ang pag-aaral tapos alagaan mo yung lolo at lola mo din ha. Tulungan mo sila, di ba?
Oh. Kung magtaka na sino, bakit may ano siya, pag,
Hmm. Ano lang, sabihin mo lang sa lolo at lola mo na merong mga mabuting tao na bigay sa iyo, ha? So, alis na kami.
oo, sabihin mo na lang.
Ha?
So,
Ah, ano, sama natin to?
Ihatid natin siguro.
pwede naman siguro. Madaanan ba ng sasakyan yung bahay niyo?
Dili. Kay di man na magian ang mo. Kay padabang na lang guro ko sa tito.
Ah, mayroon ka namang mga ano, dito dyan, oh, okay.
Ah, may tito pala siya.
Oh, kasi oh, mahirap yung daan eh. Okay lang dito siguro.
Ang hirap ng daan na.
Oo,
No?
Mm.
Highway lang.
makapasok yung sasakyan namin.
Pwede tawagin mo na lang sila, no, di ba?
Hmm.
Sila na lang ang pa, ano, yung pakuha mo dito.
Sige, ikaw na bahala dito, ha? Alis na kami, ha? Sige, God bless.
Sige, sige.
Ingat ka lagi, ha? Alis na kami.
Sige, ingat ka, palangga.